Ano pa? Ano pa? Wala naman akong ginagawa masama ah. Hindi mo na lang ako ginagawa dito, ha?
Bakit na pera?
Ay, salamat ka, di kita pinapatulan, ha?
Para matigil na ang 27 taong pambubugbog ni Mrs. kay Mr., nagbigay kami ng suhestyon sa mag-asawa.
Pwede ba kaya, ito na lang po kayo, pwede kayang pumunta tayo sa isang parang counselor. Parang pag-usapan na natin yung mga hindi pa lumalabas.
Oras na para pumunta sa isang counseling session ang mag-asawa. Matuldukan na nga kaya ang problema nila.
Through counseling, pwede silang pwedeng magkaroon ng kasagutan at maintindihan nila ano yung pinagdadaanan nila. Anong nagiging dahilan at nagkakaroon ng violenting pangyayari o sitwasyon sa bahay?
Siyempre, sa pera. Pagdating sa pera, yan ang madalas pag-awayan, pera. Kulang. Lalo may mga anak. Hindi sapat yung perang inaano sa'yo.
Paano mo describe yung pananakit? Paano ka umabot dun sa punto na kailangan manakit ka?
Pagka yung galit talaga ako, na ano ko siya. Pag galit talaga ako, ganun ako eh.
Pag nagagalit ka ba, parang ang nararamdaman mo, nawawala ka sa sarili mo?
Hindi naman. Alam ko pa rin ang ginagawa ko.
Alam mo? Talagang meron ka lang...
Time na pag galit na galit ka, gusto mo isabog lahat.
Oo, may intention ka talaga, nasaktan talaga siya. Anong klaseng pananakit ang ginagawa sa'yo?
Mga bato ng ano, kung ano binabato, plato, tilyo, hindi ko naman siya pwedeng iwalayan.
Dahil?
Dahil nga may anak kami.
Pwedeng magharap kayong dalawa. Paano mo express sa kanya? Paano mo sasabihin na hanggang ngayon, kahit na mahigit 26 years na kayo nagsasama, na nandiyan pa rin yung pagmamahal mo sa kanya?
Nahiya ko sabihin na mahal ko siya.
Oh, nahihiya ka. Siguro ang tagal mo nang hindi sinabi na mahal mo siya. Tama ako? Tama?
Yun nga, mahal ko siya. Hanggang ngayon.
Hindi pa huli para balikan ninyo yung nakaraan.
Hindi na kita sasaktan. Pag nagagalit ako, sabihin mo sa akin, sasagutin mo ako para hindi ako nagagalit sa iyo. Hindi ka aalis na galit ako, lalo akong nagagalit pagka umaalis ka, nilalayasan mo ako.
Kuminsan ang paghawak kasi, kuya, yan yung mas mas mabigat ang napi-feel. Hindi, kuya, kaya mo bang gawin yun? At tignan mo siya?
Mahal.
Mahal mo pa rin siya.
Kuya, masasabi mo ba mahal mo siya?
Mahal ko siya.
Babaguhin ko na yung ugali ko. Hindi na kita sasaktan. Kung ano, pasensyahan mo na.
Gaya ng sabi ng eksperto, kailangan ibalik ng mag-asawang Toto at Josie ang dati nilang pagmamahalan.
Parang naalala namin yung nakaraan namin. Yung nakaraan na hindi, tapos naulit. Ngayon lang naulit ulit.
Hindi namin akalain eh.
Surprise kami. Talagang hindi namin alam. <laughs> Alam nga namin counseling. <laughs> Masaya. Nabalik yung pag ano ng dating <laughs> parang nakaraan naalala ko. Parang naano ko sa kanya. <laughs> Bumalik yung pagmamahal. <laughs>
Ang swerte.
Yung moral lesson dyan is that parang there is, wag tayong humusga kaagad sa battered husband or battered wife situation. Usually, dapat tingnan yung ugat ng sitwasyon na yan. Baka may namumula sa pamilya or may nangyayari sa loob na hindi nila pinapag-usapan. At paminsan-minsan, kahit papaano, kailangan natin maging humble para humingi ng tulong para naman hindi lang para sa kapakanan ng inyong relasyon na mag-asawa, pati na rin sa pamilya ninyo, di ba?
Sa mga ganyan sitwasyon, pag tumatagal na, kailangan talaga ng ano dyan.
Oh.
Kailangan ng counseling.
Counseling, okay.
Yan, hindi pwedeng sila-sila lang yan. Saktong-sakto, RJ.
Oh, tama-tama.
Patapos na tayo. Dumating.
Oh, ito. Ito na.
Dumating si Jace. Ito na.
Jeez, ayan.
Parang bilis mo naman.
Pagod, pagod na.
Bilis mo naman nakarating galing sa Hong Kong.
Basang-basa. Nag-swimming yata galing Hong Kong. Tingnan mo naman yan. Oh. Tingnan mo yan.
May jet lag ka?
Saan yung mga tattoo ng taong to?
Parehong time zone. Jace, diyan ka muna. Pahinga ka muna, pare.
Pero alam mo, very successful yung last episode natin dahil sa ating mga followers sa Twitter pati sa Facebook. So gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga sumusunod sa amin dito ngayon.
Tama.
Especially Jun B.
Ay, oo, si Keith.
Oh, sino?
Keith Enzo.
Si Kit. Kit Enzo, maraming salamat Kit Enzo sa'yo.
Oo naman. He turned 3 last week.
Wow, Kit Enzo, big fan ng Best Men.
Bang ha, di ba? Ha? Hi, Keith.
Ay, Kit, maraming salamat ha.
Maintindihan kaya tayo nun?
Oh, basta ako, baby ko, si Rene the Third, na napapanood niya rin yung Best Men.
Pwede ba naman yung siningit mo pa talaga?
Pag nakikita niya yung Best Men, sinasabi niya,
Di ba?
yan, yan, galing niya, oh.
At saka hindi, meron talaga tayong number 1 fan sa Facebook.
Sino?
Ah, sa Best Man talaga yung programa.
Sino yan?
Ay, grabe, napakagrabe ng batang yon.
Sino yan?
Ang pangalan niya, Ice.
Veneracion.
<laughs> Veneracion?
Anak ko.
Uy, boy, talagang fan na fan.
Oo, grabe yun.
Oh, grabe.
Napaka-grabe. Ang ganda, ang galing mo, Daddy.
Sabi lagi lahat ng lines mo perfect delivery, Daddy.
Pare, ibang klase. Sabi niya, ang ganda ng palabas mo.
Di.
X-Men. Sabi ko, nak, best men. <laughs> Hindi X-Men. Lalaki pa rin kami. <laughs> Duda ka ba sa daddy mo? <laughs> Magduda ka dun sa kulot. <laughs> Jace, tapos na tayo.